Hello guys, good morning! So, nandito po tayo sa Vietnam Village or Vietville Restaurant. So, sabi nila pagkakain ka raw nakaganito. <laughs> Joke lang. Laka, tara. Kain tayo ng CHOWLONG na isa sa mga bantog <clears throat> na makakain dito sa Vietville, no? Ang Vietnam Village. So, naka-order na ako. Hintay ko na lang, andyan na. Wow! Yan guys. So, nag-order tayo ng CHOWLONG at saka breaded garlic bread. Yan.
Garlic bread. Chili sauce.
Yan. Wow, sarap. Yan. Kain tayo guys. Breakfast.
Ayan sana to, yun ang ano mo.
Ito na lang. Masarap to eh. Oh. Perfect.
Pagbalik yung susunod, paghandaan ko.
So ito, guys. Sarap.
Meron siyang garlic. Ano kaya? Sibuyas na stone crab. Meron din siyang atay. Malamang loob. At syempre, ang lalaki ng laman niya. Ayan. Merong spare ribs, spare ribs, ayan o, spare ribs, chicken. Spare ribs. Dala yung ribs. Ayan. Ito guys. Wow, sarap. So, punong-puno ng ingredients. Tsaka mga sahog. Okay, lapang na. Tara guys. Mainit, mainit. Mukhang nakakatog na ako. Kabawi na ako. Naalala ko tuloy si Rosalinda ng Marimar. Telenovela galing sa Espanya. Ayaw mo na may maanghang? Perfect. Dami nito, lalo na sa Baywalk. Pag doon tayo kumain, kaya ayaw na mag tipid na tipid sila tayo. Imagine mo nasa Baywalk ka, tapos kakain ka doon. Meron din toge black. Yung tumubo na ano, roots ng munggo. Yan. Galing. Paano ba makakain sa Baywalk? Pupuntahan mo. Nag-Baywalk kami ng gabi. Kumain kayo. Kailan? Kaming apat lang. Kailan? Nung nasaraan kami. Ayun. Doon ka sa Ayan, picture taking mga kasama natin kaguruan. Eh! Eh! Ito, mababait ang tao rito. Hindi mo kailangan magpasang dito, kailangan dito. Patient ka sa mga ano, huwag kang papatol sa mga ano. Sayang ng buhay mo. Ano to? Patis. Dito ko natutunan talaga yung magpakumbaba. Dati, dali. Suntukan ka agad, di ba? Away ka agad. Kaaway mo nga si Kuya ano. Obet. Hindi, kakampi ko yun. Hindi, away ng binata. Hindi, kakampi ko yun. Kahit anong bata kami. Ang kaaway ko sila Jojo, yung magkapatid. Yung apat, tatlo. Si Jojo, si Amban, saka si Baligtad. <clears throat> Yun ang talagang kami, lalo kami ni Baligtad. Pinagtutulungan ako ng tatlo. Pag nakita ni Obet, tinutulungan ako ni Obet. Bugbog sarado man sa akin, ano, sila Jojo. Ngayon, di na. Wala na silang mabubulti sa akin. Ganito na ako kalaki. Sarap. Mayaman sa ingrediente. Dapat. Eh, sabay mo na yan. Yung sarap niyan pag mainit, pag malamig, hindi na maganda yan. French bread kung tawagin yan. French bread. French bread. May garlic. Garlic bread. Yung flavor niya, garlic bread. Gawa talaga. Lalo kung mainit kanina, kinain mo. Ang in-order ko dito yung double cheesy, cheesy with cheesy. Sarap. Habang ginaganon mo, nag-ano pa yung cheese. Yung dalawang anak ko, madalas yan, nakakaisang ganyan. Isang order yan eh, dalawang piraso. Magkano isa yan? Hindi ko alam kung 80 na yan, ano. Isa? 80. Dalawa. Oo. Kaya ko isa. Perfect. Hindi mo kinain yan. Buto yan, oh. Kainin mo yung buto. Dahil kasama ko yung kuya ko. Banding namin. Ayan, oh. Mas maganda lang ako sa kanya. Ayan. Hi ka na, sa kamapa. Ngiti yung aso. Matagal kami di nagkita yan. Dekada-dekada. Ha? Nung huling uwi ko sa Abra, wala ka, no? Nasaan ka nun? Kailan ka ba umuwi? Hindi ko na matandaan. Umuwi ako nun, punta kay nanay. Buhay pa si nanay, binili ako siya ng tuwan-tuwa siya. Ventilador niya, ceiling fan. Marami akong binili sa kanya. Hindi makalimutan na anak ko yung binili mo sa kanya. O yan, relo, damit, sa SM, di ba dinala mo sa SM? SM kami, kaya po nakakita siya ng escalator, grabe ginawa niya laruan. Sabi ko, oh, hindi ko na ba nito? Pati SM, Jollibee.
Wala. Ngayon meron na.
Sabi niya, tito, buti pa ikaw, mahal mo ako. Tito, mahal ganun, baka wala lang talaga sa inyo. Giliw na giliw ako ng kasama ko dyan. Lahat talaga, sabi ko, sige, lahat yan, laruin mo. Maliit pa sa inyo. Eh si Janet, hindi siya pinapadala, no? Isang beses, dalawang beses. Sa cellphone, kasi, oh, di ba nung salutatorian siya? Pinadala siya ng worth 15K na, ano, cellphone. Okay na yun, kaya mo naman buhay. Buti nga, nasa iyo anak mo.
Tapos dinalaw si Ninang na kuya niya nung grade 7.
Kuya niya na.
Si Alton, Aljon. Nung kinuha ko nun, pinag-aral sa Dubai.
May anak ba siya?
Dalawa, lalaki.
Oo.
Ayun. Pumunta rito, sinabitan niya ng medal. Ate Dina.
Sana huwag mo na mag-asawa, no?
Hindi mahilig sa jowa-jowa yun.
Na dapat yung boyfriend mo, hindi mo dyan nilagay sa inyo. Baka mamaya walang yan yung pamangkin ko. Kaya papatayin ko yan.
Kaya ko yan. Hindi ako pipili ng ano.
Papatayin ko yan. Iba, iba, kahit kapatid.
Dinespeto ko na yung mga ano.
<clears throat> Yung mga,
Yung hindi mo pagkakatiwala.
pero kung maaari sana, wag na kasi may anak ka naman na. May edad na tayo, hindi na kailangan yun.
Ako, sinabi ko kababaero, pero tinigil ko talaga. Yan lang mas patinong sa akin. Alam mo, Maricel.
Mabait naman kasi. Ano pangalan niya talaga?
Alam mo, Maricel, mahal yan.
Ang tawag mo sa kanya? Ay, mahal.
Alam mo ba, siya lang yung babae hindi ko niligawan. Hindi ko niligawan. Basta nagulat kami, kami na lang. May boyfriend dati na Coast Guard yan, mahal na mahal niya.
Ay.
Eh, nakita niya may kasama.
Ay.
Eh, ako, wala din talaga. Kaibigan lang ang nililigawan ko, yung best friend niya. Yun ang gusto ko. Tapos parang naawa ba ako sa kanya, sinasamahan ko kasi. Ang tawag namin dati, tol. Pards, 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 tara, labas tayo. Yung mga, madalas kami magsingalong noon, mag-party-party kasi binata ko noon eh. Ano talagang na-enjoy ko talaga yung ano.
Naku, mabait ka.
Sabi ko, kahit si nanay, sabi ni nanay, naku, huwag mo nang papalitan to ha, ito na ang last mo. Lahat sila, ganun sinasabi sa kanya. Ang akala mo, bata lang, eh.
Sabi nga nila, 20 plus.
40 yun. Sakto siya ngayon, 40, magpo-41 tong June. June birthday niya. Independence Day ang birthday niya, June 12. Buti nga nakapasok siya ng trabaho. Ayaw ko naman siya patrabahuin. Kaya lang sabi niya, ma'am, sayang ba? Kahit umabot.
Sayang.
Alam mo, kumikita siya dyan ng 16. 20 pa nga, pag yung mga komisyon niya.
Ano yung trabaho niya?
Ha?
Ano gagawin niya?
Sekretary siya doon. Tapos, oo, siya marunong naman siya sa computer.
Ah, clerical, mga office.
High school graduate din siya, kaya lang maalam siya sa mga computer. Tapos pag may mga hindi siya maintindihan sa ano, kahit yung kasama niya sa trabaho, kasi bago sila pareho, sa akin nagtatanong, paano gagawin ba? Minsan nagtutour guide din siya.
Sabi ko sa apat na tour guide, kagahapon. Next time ikaw ano namin, tour guide para mag-drive na si kuya. Uy, mas maraming alam yung kuya mo.
Busy sila kasi, mga aral. Tulad niya si Michael. Si Mike. Unang sabak niyan, nag-training pa lang yan, nakakasama ko na yan.
Sabi niya nga.
Marami siyang natutunan sa akin. Kasi ako lahat ng magaling, lahat ng hindi magaling, nakasama ko. Yung mga sinauna pa noon, 1995, yung mga magagaling na tour guide nakasama ko. So dati kasi walang tour guide. Van rental lang karamihan, kami-kami lang. Eh, nung umayos na yung tourism dito, naglagay na sila. Marami rin.
Sabi nga daw nila, sana itaas yung, ano, 800, di ba? Ang bayad talent fee.
Sabi ko, 500 lang. Kahapon na, 300 lang ang income ko. Yun, yung Honda Bay, 300 lang. Wala kaming ibang ano ron. May mga pwede, tulad ng nakaraan, yung unang araw natin, 500 yung underground ko, tapos yung dito, 300. Minsan yung nakaka-800. Kumikita kami sa mga tip. Madalas yan, yung mga tip. Ito, tulad nito, libre to.
Sabi nga nila, alam mo ba, pag maano yung ano namin, nakaka, ano kami,
Ay, isang buwan? Kita, mga tour guide, pinakamababa niyan, 40, 50. Minsan, kaya nila kumita ng 3,000, 2,000, pinakamababa.
yung walang-wala na 800. Pero hindi nangyayari.
Hindi ko na-try dyan. Bibira mangyari yan. Kahit sa akin, ito, nangyari na. Sabi nga ni Masi, ano to? Kasi may boundary ako dun kay Masi. Yung boundary ng tricycle, sa kanya yan. Tapos pag nasira, sa akin. Basta yung boundary sa kanya. Tapos may ano ko sa kanya, 550, minsan ginagawa ko 600 a day. Kahit wala akong kita, ibibigay ko sa kanya. Marunong naman siya sa, ano, sa pera. Hindi siya.
500. Ah, magkano boundary ng kumpare mo doon?
150.
Hey?
Yun lang.
Parang doon.
Pati yung sabi, ha? Minsan talo ka pa nga sa ano. Pag humingi ng maintenance. Pero okay lang kasi yung kumpare ko.
Mahirap hindi ubusin, sayang. Tagal.
Dati kasi hindi ko pinalalabas yan. Ay, naglalabas, kumpare ko, ang anak niya, 5.
Ay,
Eh, wala na siyang nilalabas. Yung binigay ko sa kanya nun, binenta na. Sabi niya, pre, labas ko muna yung tricycle mo. Ngayon, 2 taon niya na nilalabas. Hindi ko masabi sa kanya, pre, hanap ka na lang malalabasan mo kasi bibili na ako, may pera na ako pambili motor. May mga kailangan ko pa ng mga 40 para sa ano, sidecar. Papalit ako ng unit, lahat. Meron na ako dyan, 70 plus na yung naipon ko. Pero na, tamo, tinanggal ko bisyo ko. Hindi ako nakawala ng barya. Dati,
na, totoo yung sinabi mo kasi yung alak, 2 years na ako and 1 month, 2 months. Hindi na alak. Nakakatipid ako ng 5K.
si Utol Junior, ano, sumalangit na nga yung kaluluwa niya, no? Nag-usap kami yan.
Matigas ulo rin yun.
Sabi ko, Tol, nakakailang Red Horse ka, gabi-gabi ka nang uminom. Wala, pampatulog daw to.
Kahit sa Red Horse siya. Mainit sa Manila, nag-Red Horse.
Hindi ganito. Sabi ko, Tol, nakakailang ka. Minsan, pinakamababa sa 3, minsan 5, pag napapasarap, 4. O magkano siya yan? Parang 60 pa noon. Sabi ko, kumakalima ka, 300. Sa isang araw, ilang kilong bigas na sasaing niyo? Ah, 2 kilo, isang saing na namin, kulang pa nga, lalakas kumain kasi yung mga anak ko.
Sabi, kinupkup ko yan, walang kasama kami lahat. Yung bigas ko, 2 linggo lang, wala na, sa sako.
Nagningeto Ano, 4 na kilo, 5 kilo sa isang araw. Magkano isang kilo noon? Parang 30 pa lang. Di 150. Tapos Red Horse mo, 300. Di yung iniinom mo, pang dalawang araw mo na sa bigas. Eh, yung sigarilyo mo pa, mayat maya ka manigarilyo. Well, parang, kaya ako sinasabi, si mahal kita, kapatid kita. O, may nagsalita na ba sa'yo ng ganito? Hindi, ito parang ano mo, ay hindi, kung minamasama mo, nasa iyo. Ito, sumalangit naman kasi naman niya. Sumasama ang loob sa kanya, sabi ni Eva, dahil nga daw pinakikialam ko siya. Sino, ano sa'yo? Ako nga, naiwasan ko eh. Ilan lang, marami akong anak, pero survivor sila lahat, di ba? Eh, ikaw lang inaasahan, tulad yan, nangyari sa kanya, di ba? Sabi ko sa kanya, pag sinasabihan
Ano siya eh, maramdamin siya eh. Pag sinasabihan ko siya, okay lang. Ah, kahit ako, kuya niyo ko. Sabihan niyo ko. Pag-isipan ko. Pero yung sabihin mo magtampo ako para sa inyo, misa nga, tayo nga magkakapatid, yan, sasama ka ng loob eh. Lalo si ate, nung sinabi ko, te, nabuntis pala yung bunso mo. Ah, bakit si Eva?
Salamat.
Ay, sabi ko, te, ikaw ang tinatanong ko, yung bunso mo, huwag mong ipasok si Eva. Hindi, kung makaano ka, parang ganun kagad.
<laughs> Kasi guys, mag-sharing pa kami ng kuya ko.
Sabi ko, te, mali.
Bye! Good morning and happy breakfast din.
Sabi ko, hindi ganun. Sabi ko, hindi ganun, te.